Paano ba mas mapalalim ang relasyon natin sa Diyos? Mga kapatid, kailangan nating basahin at pag-aralan ang salita ng Diyos. Kailangan natin buksan ang ating Bible. Nakapaloob sa Bible yung kapahayagan mismo ng Diyos. Binigay ng Diyos ang Bible sa atin para malaman natin yung puso niya, yung kalooban niya. Nakakalungkot lang na sa panahon na libre na nga ang Bible, ida-download na lang sa phone, isi-search sa internet, bihira pa yung seryoso nagbabasa ng Bible. Kontento na yung marami na parang nag-i-snack lang ng paisa-isang Bible verse. Hindi ganyan yung pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang paalala ni Apostle Paul sa liham niya kay Timothy, "All Scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work." Sinulat ang Bible para maging ganap ang ating pananampalataya. Pag-aralan natin ito na mabuti. Mas namnamin natin yung mga pahayag ng Diyos. At hindi lang ito dapat nananatili sa isip at sa puso, dapat natin itong isabuhay. Dahil gusto ni Lord na ang buhay natin ay maging isinabuhay na salita ng Diyos. Pray tayo. Lord, buhayin mo po ang desire sa puso ko na basahin at pag-aralan ang iyong salita. Nawa ay mas makilala kita at mas maunawaan ko ang iyong kalooban sa bawat pahina ng Biblia. At nawa ay maisabuhay ko ang lahat ng aking matutunan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.